Laki. <laughs> Yan ang kumander natin sa iring. What's up mga kalaag? Hito na naman tayo. Nisid na naman tayo dito. Kasama pa rin natin si ano, partner ko, si Tangloy. Ayun, nandoon, nag-umpisa na siya. Nagbayad-bayad siya sa kanyang ano ba? Bairan. Dito tayo sa malalaking mga linaw. Kakatakot dito. O, ngayon lang tayo nakapunta dito. Sana meron tayong ano mamaya. Meron tayong mapapana. Sana mga kalaag, kami pa rin dalawa ni ano, Tangloy. Yan yung dala namin. Tinapay lang yung dala namin ba. Hindi tayo muna mag ano, saing-saing. Yan no, tinapay lang. Kasi dalawa lang kami ni Tangloy, hindi kami magsaing-saing kasi mahirapan tayo ba. Tayo mga kalaag, abang-abang lang. Grabe mga kalaag, kaumpisa lang natin. May napana kagad si Tangloy na malaking ano ba, tilapia. Sayang hindi natin na videohan pagpana niya. Pero at least na huli niya kasi natakbo daw eh. Kaya tinira niya kaagad. Ayan mga kalaag, grabe, mamaw yung ano. Mamaw yung nahuli ni Tangloy ba na tilapia. Hindi namin nakalain na may mga tilapia para rito sa ano. Malapit lang sa kanila ba. Yung pinapanaan kasi namin malapit lang sa kanila. Nagpaalam kami ron sa ano, sa barangay. Pwede naman pala mamana rito kahit sino. Pero sa buwan lang ng ano, sa buwan lang ng Abril at saka Mayo. Kasi pag ibang buwan hindi natin masisisid to kasi mano, gatasin ba? Gatasin dapat tag-init, tag-init yung tira natin dito. May natira si Tangloy na ano, malaking damagan dito sa may Busay ba? Malapit sa ano, Busay, sa Talon. Grabe, mamaw din yung ano, damagan na nahuli ni Tangloy. Talagang master si Tangloy nito sa ano ba? Pagpana-pana ng mga damagan. Meron tayong nakitang damagan dito sa may ano ba? Biyak na bato kaya agad nating binanatan. Ayan no, malaki-laki pa naman sana. Taba pa naman ang damagan na to. Kaya lang problema nung nahuli na natin, ipasok na sana natin sa lagayan natin ba. Hirap talaga pag walang magdala ng ano, tagahuli. Nung pinasok natin, biglang tumalon, sayang. Ito, may isa pang mamaw na ano. Iyan. Mamaw na tilapia, huli.
Makalagpas ako kuha sa ilaw kay Katagman.
Meron akong pinabanata ni Tangloy dito ba na damagan, kasi yung damagan nandun sa ano, ilalim ng puno ng nyog. Butas kasi yung nyog dyan eh. Pinapatira ko niya dyan. Kasi nahirapan ako sa ano flashlight ko ba kasi katag yung flashlight kasi niya, tibuok, kaya siya yung pinapatira natin sa damagan. Kaya lang nakalihay eh. Grabe mga kalaag, mamaw yung ano natin, huli na mga tilapia ba. Ayan o, nalalapad. Parang karpa ba, pero tilapia yan. Laki.
Ayos.
<laughs> Yan ang kumander natin sa iring. <laughs> Tesa, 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 Loy. So, may ano tayo, may huli tayong mga palaka ba? Yan o. Mga 10 lang. Saan nga nang isda, Loy? Kana?
Banak.
Banak ni, kana sa ba yelo?
Gisaw.
Gisaw. Di na gisaw, uy.
Tugok.
Pigok. Saka may tilapia, oh, may ano rin tayo mga kalago.
Damagan.
Damagan. Yan o. Marami din yung damagan natin. Malaki rin yan o. Dito lang kami sa ano, malapit sa lugar ng Tangloy ba? Yan o. Mamaw. Okay, shout out.
Okay, shoutout nga pala sa mga followers namin dyan. Sana hindi kayo magsawang manood sa mga bagong videos namin. At saka, don't forget to follow my new videos. Thank you.